Tama na ako lagi.
National yung permit sa barangay eh. Yung pa rin umalis ko na humingi na rin ng may napa. May napa siya, kaya lang lisensya na na yun. Yung pa. Yung pa ng kalamansi. Ang gulay. Kasi Lagyan natin ng tubig. Ang torta namin medyo walang asin. May asin siya ng konti. Hindi siya maanghang. Maanghang yan. Tubig ito. Kaya pinagkain mo, ito. Wala. Kailangan ng timpla. Kaya asikaso. Sa pagluluto. Okay na. Ano lang. Tama ng alat. Kaya linuto ko na yung ano, hotdog vaccine. Ako linalagyan ko ng itlog eh. Kasi ang kalasa kainin.
Ano natin? Kaya
Sa inyo, minsan pa, ay, eto na naman ako at inom ako ng magic na juice. Alam niyo ba kung ano ito? Yung kahapon pa rin, yung sari-sari, may pepino, oh, blender na po ng stock.
Binlender ko na lahat. Ni-stock ko sa rep. Naka-stock sa rep.
Ito. Inaaraw-araw ko na to kaya halos gumaganda na ang katawan ko. Okay naman. Sarap niya. Ito, niluto natin kanina. Ito. Itong giniling, may patatas at carrot, ang tawag dito ay
Torta.
torta. <laughs> Torta, ayan. Tortang giniling, ayan. Ayan, may laurel.
May kamatis yan.
May laurel, ayan.
Gisa sa bawang sibuyas kamatis.
Ginisa sa bawang, sibuyas at kamatis, okay.
Bawang sibuyas kamatis.
No. Okay. At ito may isa. Ayan, ito po yung ginisang repolyo. Ayan. Tsaka tortang giniling. Ayan. Dalawa po yung ulam na yan.
Hindi kita mo naman ginigisa, Paps Roy eh.
<laughs>
Kung anong ginawa kanina eh.
Okay. Oh. Ngayon ay January 19, 2025. At tayo ay nagpaplano pa lang naman. Pero wala pang magawa. Plano-plano pa lang. <laughs> Baka pumunta kami ng ibang lugar, gano'n. Hindi ko pa rin masabi. Dahil
Kasakit yung mga bata.
yung mga bata, yung mga apo ko ay nagkasakit. Kaya yung isa nilagnat, yung isa may bulutong tubig, bulutong pox.
Lagnat. Yun na yun na po, Roy.
Oh, <laughs> chicken pox.
Chicken pox na yun, yun na yun.
Inaayos lang po muna namin. Pero okay pa naman siya. Wala naman naging problema. Kaya eto kami, dito lang muna kami sa bahay at nagluluto. Okay? Oop.
Ah, masarap. So ngayon, eto ko. Tayo ay <clears throat> nakalimutan ko. May ko na kasi yung sa pagsasalita ko. Hanggang dito na lang, gano'n na. <laughs> At more power. God bless. <laughs> Thank you very much. Ingat.